Parang naamoy ako ah. Sarap. Parang may masamang amoy dito.
Mapagpalang hapon po sa inyong lahat, no? Welcome back naman po tayo sa ating munting channel guys, Duga the Explorer. So ngayon guys, muling binalikan po natin yung area guys kung saan po dito ay muntik na po akong na pahamak guys, no? Dahil inatake po ako ng isang aswang or mangkukulam guys. Kaya binalikan po natin ngayon kasi nung pinuntahan namin ni Creepy dito, nung una namin pupunta dito guys, no, ay may kasama po siyang parang nano guys. Pero bigla na lang po silang naglaho guys ng dahil sa bato po natin guys, no, yung bato po natin na binibigay po ni Bini. Kaya nagamit ko siya nung time na yun guys, no. Kaya lang ngayon hindi ko po nadala yung bato. At ako lang nag-iisa ngayon guys, hindi ko po nakasama si Creepy guys, no, kasi may importante po siyang lakad. Kaya sana guys ay gabayan po tayo ng Panginoon at sana walang mangyari sa ating masama ngayong hapon na to. So hindi natin patagalin pa, samahan niyo ako, tara na. So yun pa guys, no? Ayan. Ito na po tayo sa area. Hindi natin alam kung anong klaseng babae yan guys, no? Kasi nang narinig po namin ni Creepy, yung babae sabi niya ay magkuha sila ng kahit anong gamit kung sino man po yung nagsunog sa puno ng kawayan guys. Kasi siguro kukulamin niya guys, no? Kasi narinig ko nung mayroong binigay yung parang nano guys na nakita po natin nung una, ay parang masaya po siya guys kasi nakakuha na po siya ng, sabi niya, larawan. Larawan po ng tao na siguro ay gusto niya kukulamin guys.
Pero hanggang ngayon, hindi pa rin natin matukoy kung anong klaseng tao talaga siya. O aswang ba siya or mangkukulam guys, no? May narinig pa tayong tuta guys. Hindi lang tayo makampante guys, baka tuta or aswang yan. Nag-anyong tuta, no? Kaya kung lumapit man yan ditong tuta na yan, siguro hindi na tayo magpauna pa sa kanya. Uunahan na natin guys. So ayan po, kita na po natin yung kubo. Ayan. May aso na naman guys. Tuta yung narinig ko kanina. Pero ngayon, may tahol na naman ng aso. Hindi natin alam guys kung ano. Okay. Meron pang manok pilaos ng manok. Baka umakyat pa siya dito sa puno guys. Okay, puno. Parang tahimik yung paligid guys. Sabi nila guys, ito ay puno ng papaya na laki. Ito daw ay pag matusok mo yung aswang, tapos itusok mo po dito sa puno ng papaya na laki guys, ay may mangyari sa aswang. Kaya siguro magagamit din natin to pag pagkakataon. Pasintabi lang po. Laki na ng puno. Puno ng ano guys.
Nara. Okay. So ilog na pala dito guys. Oh. Ano kaya to guys? Ito siguro yung buto ng ano, ng puno ng Nara guys. Nara to. Yeah. Tahimik lang ako kanina. Ngayon guys, parang may narinig ako guys. Narinig ako guys. Patay, pero may kinakain siya guys. Hindi kaya may biktima naman yung aswang na yan. Ito guys. Yan po yung kubo kaya lang. Wala tayong nakita guys no. Pero may narinig po tayo na ayan o. Guys. May tao.
Sa loob guys.
Sarap ang laman ng tao!
Tao na guys.
Sa wakas, nakakain ako ng tao!
Lalapit siya guys.
Ang sarap! Nakakain ako ng laman ng tao! Laman ng tao! Ito ang gusto ko! Ito ang gusto ko!
Lalapit tayo sa bahay guys. Titingnan natin kung ano yung kinakain niya. Kasi sabi niya, nakakain po siya ng laman ng tao.
Sarap! Sarap! Malakas ang power ko nito! Sarap ang laman ng tao! <laughs> Sarap, sarap, sarap! Ang laman ng tao! Sarap, sarap, sarap. Sarap. Ang sarap. Ang sarap. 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 Sarap ng laman ng tao. Parang naamoy ako ah. Ha? Ha? Ang sarap. Parang may masamang amoy dito.
Ah! Ah!
Nakita pa natin guys na kumakain pa siya ng parang buto guys.
Ay, sarap, sarap, sarap.
Pero hindi natin alam guys kung ano yun.
Ay, sarap, sarap.
Pero sabi niya, buto na tao.
Ah, ito ang gusto ko. Yung laman ng tao.
Baka may biktima dyan sa loob.
Oh, malakas ang power ako nito. Ah, ah, mm, mm, ah, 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 mm, ah, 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 mm, ah, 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 mm, ah, ang sarap na. Mm, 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 ah, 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 ah. Parang may nagmasid dito ah. Ah, ah, ah. Parang may masamang amoy dito. Ah, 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 mm, mm, ah, mm, ah, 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 mm, mm, sarap. Mm, ah, ah, mm, ah, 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 sarap. Ah, ah, ah. Parang may masamang amoy dito ah. Ah, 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 ah. Nandito na naman mga taong to. Ah. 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 Parang may tao dito sa labas ah. Parang may tao dito. Ah. Wala na yun. Wala na yun. Ah. Parang dito yung amoy ah. Ha? Ha? Kita kita ngayon, kakainin kita. Kakainin talaga kita. Ha? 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 Kita kita ngayon, kakainin kita. Ha?
Wala na si Lola guys. Kumakain siya ng tao guys. Bakit tumalong siya dito? Nandun na yung aso.
Wala guys, pero may narinig po tayong aso. Hindi po natin alam na baka naging aso po siya guys. Tulad ng una narinig natin kanina, nakarinig tayo ng tuta. My God. Dugo guys. Buto guys. Buto yan ang tao guys. So guys, saan tayo? Para makita ng mga aso guys. Baka pupunta ngayon dito.